Lubi ni guys. Kay wala may bugas. Kagod na may lubi guys, kay wala may wala may bugas guys. Kagod og lubi kay wala may bugas. <laughs>
Tuyok-tuyok ka, partner.
Oh, kagod og lubi ana oy. Magtuno ta ni kanang kuan kanang kanang ulutan.
Tek-tek.
Tuno tag
Daplin no na, partner. Ayun, nasto nga.
kanang tuno tag ulok gabi, ulok batong, ulok ra o kanang mga kablasa. Mahaw tag lubi ani, wala man tay bugas ani ay. Atong maluoy tag mga tag tag kanang
Muni kinabuhi ni kuan guys, pobreng Joker vlog guys, oh, nagkagod na lang siya lubi, gumikan siyang kapobrehon. Nagkagod na lang siya lubi para na lang niya siya pamahaw.
mahaw lang lubi ani.
Hmm?
Kita ni.
Muna iyahang banggira guys, oh.
Kuno sa amin madato ini kagod mig lubi ani oy. Katong tang mutan-aw ta sa mong video unta nga katong kay sila kog kwarta diha pangatag in taon bisag isa, isa lang ka kumkum in taon.
Yes. Kani si Pobreng Joker vlog guys, usa ni siya ka P W D. Blind po ni siya guys, pero marunong ni siya mag ano ng lubi. Oh, tingnan niyo, oh.
Guys, mahaw na mig lubi ani guys kay wala may bugas. Ang kato ni mohatag tag isa ka sakong bugas unta. Kagod lubi ani pero pamahaw ay. Pamahaw kinagud lubi. Udto butong. Pagka pagkagabi eh, kanon kuan kanang putot sa lubi. Hmm. Kagod lubi ani. Ah, hapit ating pamahaw.
Oh, guys, oh, yung yung ginawa niya, oh. May pay ubos lang sa ano, tunga sa gitna, pero sa ano, gilid meron pa.
Sa dihina kay dinalian ni kay tigpamahaw na gutom na.
Unay ang gilid, partner.
Sa kadaghan pa kayo.
Kaon na mig ning mahal na maglubi ni guys, kay wala may kuan, wala may pugas.
Tingnan nyo guys, marunong siya magkudkod ng ano, lubi. Oh. Oh. Yung gilid partner, dami pang gilid.
Kumbala diya.
Ubusin mo na sa kilid.
Ako na maglaro dito. Magawa dito na.
Marunong siya nito guys kasi laki pong probinsya si Pobreng Joker Vlog.
Okay guys, among among karon.
Ito din ang ginagawa niya sa probinsya nila. Magkudkod ng lubi.
Sa itong mapakagod og lubi diha, i-message lang ko ninyo. Tama na.
Tapos na? Oh, dalawa na ang ano niyo, naubos oh.
Dahil may
Pero sa gilid meron pa.
sila na mag, mag kuan ito sa mga para sa mga aso lang na partner. Mag-uol po ng mga aso, walang walang kinakain. Ang awa naman sa mga aso.
Day, tingnan mo yung ano niya oh. Sa gilid meron pa oh.
Maawa ka naman sa mga aso.
Sa gilid partner, gilid.
Mag, mag umiiyak ang aso. Dahil wala nang kuan. Wala nang maano nila. Umiiyak ang aso. Wala nang ma, wala nang maano nila. Kumit uh, kumitkit na lang sila ng bagol. <laughs> Ang awa naman sa aso.
Kaya pa partner?
Hmm. Daliin ko to. Daliin ko to.
Bilisan.
Magbuo tayo pag kapoy kag kagod. <laughs>
Sa gilid partner, dami pa sa gilid.
Pamaho naman ni guys.
Ah,
Sa gilid, partner.
mahirap magkagod, partner.
Ako na lang mag, ano niyan, partner, sa gilid.
Mahirap magkagod. So ginawa ko to para mahirap mag magkudkod ng niyog.
Mahirap magkudkod, no? Niyog.
Dahil ginago, ginawa ko to para makakain tayo. Dahil dahil wala nang bigas.
Po, kawawa na po si Pobreng Joker Vlog. Sana may maawa po sa kanya.
Guys, huwag niyo skip ang ating mga ads, guys, para magkapalit tayo, makabili tayo ng isang kilo, isang kilong bigas.
Ads po. Bigas. Po, huwag po niyo skip ang ads po kay Pobreng Joker Vlog. Para makatulong po tayo sa kanya. Para mayroon siyang pambili ng bigas.
Kamu lang mag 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 mag
Last na yan, partner.
kamu na mag-ubos dito. Kamu na mag-ubos dito, partner. Dahil ah mag bihis pa ako.
Di pa, partner, maliligo ka pa.
Oo.
Bago bumihis.
Taas ang lubi eh. Ang hirap. So ginawa ko to para kami, mayroon lang kaming makakain.
Tagas ang tubig.
Iwan po, partner.
Sino tong mga mga, mga uh, keep sa aming video, uh, huwag niyong skip ang ating ating uh, uh, ads para para makabili tayo ng ng bigas isang kilo. Awa naman guys.
Yes guys, tulungan po natin si Pobreng Joker Vlog po. At huwag po kayong masawa sa pagsuporta niya. Eh, like and share po yung video na to para makatulong po tayo kay Pobreng Joker Vlog.
Napawisan ang ko ng napawisan akong singot pa.
Pinapawisan kayo nagkudkod ng lubi?
Oh.
Hirap ano? Hirap kasi yung mano-mano eh.
Hirap mo lang. Hirap mo lang.
Wala, wala tayong kurente.
<laughs> Hirap mo lang.
Mahirap talaga. Sabi niya, mahirap talaga.
Okay.
Yan sa amin, mahirap mo lang. Sa Bisaya po yun. Sa Tagalog, mahirap talaga. Nang mano-mano lang ang ginagamit.
Okay, ano tama sa tong video, anong buntaga. Okay, good morning sa tanan.
God bless us all.